Sa number 6, mga salakyan nga nagapark sa gwa sang Kolehiyo San Agustin, Bacolod ang nasampulan sang clamping kag towing. Suno sa mga traffic enforcers, dapat nga mahawanan ang area nga ginasugatan kag ginadul-ungan sang mga estudyante. May report si Romeo Subaldo.
Wala makahibalo ang tag-iya sang sini nga auto nga sa pagbalik niya diri, wala na ang iya nga salakyan. Aga pa ini nasiplatan sang striker team sa Bacolod Traffic Authority Office sa gwa sang CSAB. Suno sa BTAO, no parking zone ina diri. May no parking signage sa unhan, pero kinaangdan lang sa gihapon nga parkingan. Gani, gin-clamp ang auto, kag dugay-dugay, gintawgan na sang towing truck. Ginplastar kag ginguyod. Suno sa traffic enforcer nga si Jim Harder, ginhambalan na ang guard sang eskwelahan nga kon may magpangita sang iyang auto, ipahibaluon lang nga na-tow na ini.
Gwardiya, ginapabalo man na namon. Oo. Ginapakuan man nga basi may mangita sa salakyan niya di. Eh, pabalo na nga na-tow. Tapos kung kis-a ang mga every station, kung magkadto to sila magpa-blotter, gina-advise man na sila nga check anay sa MTS kung ara ang ila unit.
Ang ini naman nga SUV, ginparking malapit lang gid sa gate sang eskwelahan. Ginpangita ang tag-iya. Matapos ang pila ka minutos nga wala siya sa gihapon makabalik, gin-clamp na. Ginhawanan ang area kay diri nagadul-ong kag nagasugat sang mga estudyante. Gani, masami nagaguot ang salakyan kay ginaparkingan.
School zone, sir, mo, may gate na dati, alang-alang na da magpark tayo, paano da mapadrop ang mga students da kung ari ta diri pinundos, sa tunga sa madrop ka, daw ka delikado gid guro para sila. Kag ga-cause kita sa traffic.
Gin-una anay kuno nila sa karon ang mga area nga may signage nga no parking pero ginaparkingan sa gihapon. Masunod naman ang tabok sang sini nga dalan nga nagaserbi naman nga parkingan sang iban. Ang BS Aquino Drive ang isa man sa mga pinakamasako nga dalan, gani kinahanglan hawanan. Damlag pa, ginsiling sang bag-o nga OIC sang BTAO nga si Patrick Lacson nga ang clamping kag towing indi lang sa Lacson Street kundi sa bilog nga Bacolod.